Good morning mga idol. Time check. one twenty in the morning. Di pa ako natutulog. Um, pawala-wala kasi yung kuryente. Nag-check ako ng ano, ng mga comment sa comment box ng YouTube channel ko. Ang dami pa rin na um, humihingi ng tulong sa akin, ano, nagtatanong kung papaano gagaling. Ito lang yung masasabi ko. Huwag niyong iwalang bahala ang sakit niyong GERD. Huwag lang kayo basta aasa sa gamot, ano. Yung gamot, malaki ang naitutulong. Kasi naging sandigan ko din yan, lalo na sa mahabang panahon. Tatapatin ko kayo. Mahigit tatlumpung taon, sa gamot lang ako nakaasa at sa mga doktor. Ano lang, um, gusto ko lang ilabas yung saloobin ko sa masakit din eh, na ang daming naghihirap. Mahirap ang sakit na GERD. Ang daming mga nawalang pangarap ko dyan na sa haba ng tatlumpung taon, pinilit ko pa rin. Pero graduate ako ng seaman. Nagbarko ako. Pero naging hadlang sa akin yan. Isa yan. Itong sakit na to, sa totoo lang, isa ito sa dahilan kung bakit hindi ako napag, nakapag-international. Kasi habang nag-a-apply ako, galing ako sa local. May takot eh. Iba yung nasa trabaho ka na nung tinamaan ka ng sakit kaysa dun sa katulad ko, bata pa lang ako tinamaan ng sakit. Ano eh, nasa dibdib ko at nasa isipan ko yung takot eh. Laging may part sa uh, utak na kaya ko ba? Papaano kung atakihin ako? May part din sa utak na kailangan kong gawin.
Ano gagawin mo? Katulad ko, ginawa ko, humanap na lang ako ng mga alternatibo, paraan na mabuhay. Maging ayos pa rin ang buhay na sa tingin ko kakayanin ko mas magaan. Hindi ko naman minamaliit yung trabaho ko. Nasa gobyerno ako in sixteen, sixteen years in service ngayong October. Nabuhay ko yung pamilya ko. Pero sa totoo lang, kung tinuloy ko yung profession ko, mga um, classmate ko chief engineer na eh. Kung tinuloy ko yung profession ko, mas maganda ang buhay namin. Ano? Pero tinanggap ko na lang siguro hindi yun. Kaya, kaya ko masakit sa kalooban ko na marami pa rin yung ano, yung walang alam sa sakit na 'to. Kasi kung may alam sa may sakit na 'to, ang bilis lang gumaling, idol. Ako, sabi ko nga sa inyo, mahigit thirty years, pinahirapan ako ng sakit nito, pabalik-balik ako sa doktor, lahat ng gamot binili ko. Nakaasa lang kasi tayo sa gamot. <sighs> Ganun talaga eh. Imagine mga idol, pag vitamins, sa totoo, totoo to ha. Ako mismo, naranasan ko yan. Pag vitamins yung nakareseta, hindi ko binibili. Kasi ramdam ko naman sa sarili ko, may sakit la-, may sakit lang ako pero malakas ako. Aanhin ko yung vitamins, ang kailangan ko yung gamot kasi nasa utak ko, na katulad din ng nasa utak nyo, gamot ang paraan para gumaling tayo, ako, ikaw, kayo, di ba? Pero sa totoo, yun, yung totoo lang, yung totoo lang, naranasan ko kasi, idol, hindi yung gamot yung sa-, sagot para gumaling tayo. Totoo itong karanasan, idol. Makinig ka. Gumising ka. Ang gamot, para yan sa sintomas ng sakit mo. Para yan sa mga nararamdaman natin kapag ka may g-, sinusumpong tayo ng GERD. Ang mangyayari kapag uminom ka ng gamot, mareremedyohan yung sintomas. Ilang araw, ilang buwan, ilang linggo, di ba bumabalik? Bumabalik yung sakit natin. Bakit? Kasi sintomas lang yung ginagamot nung ininom natin, yung reseta, hindi yung GERD.
Pipigilin yung acid. Ang gamot natin, pampigil ng acid kasi yung acid ang nagbibigay ng pahirap sa atin. Ano, pipigilin yung acid. Ito ha, pakinggan nyo mabuti. Pipigilin ng, ng gamot ang acid. Makakaramdam tayo ng ginhawa kasi mawawala yung acid reflux, mawawala yung heartburn. Ano? Pero manghihina tayo. Bakit? Kasi yung acid, pantunaw ng, ah, pagkain natin, kasama yan sa digestive system natin yung acid. Na ang trabaho talaga niyan ay kuhanin yung mga ano, yung mga vitamins, mineral, yung, yung protina na pagkain ng ating mga cells, organ. Kaya sabi ko sa inyo, merong low acid, may hyperacidity. Kasi hihina yung panunaw, hindi tutunaw, may masama na naman tayo mararamdaman, mararanasan, ma-stress na naman tayo. Pag na-stress tayo, over acid na ulit tayo. Kaya pabalik-balik lang. Ako, gumamit ako ng gamot hanggang sa kahuli-hulihan. Kasi hindi ko kaya yung nararamdaman, mahina ako sa pain. Pero, yung tamang pamamaraan, tinuloy-tuloy kong gawin. Ano? Natuklasan ko eh. Yun lang, idol. Nutrition. Tamang nutrition. Palakasin ang resistensya. Linisin ang ating loob ng katawan, ang mga toxic na pumasok. Mag-detox tayo. Food supplement, kailangan, kailangan natin. Ano? Okay na yung kumain ng gulay na hindi masarap kaysa kumain ka ng masasarap na pagkain na hindi ka titigilan ng sakit. thirty years, sabi ko nga, ilang beses ako na endoscopy? Tatlong beses. Dalawang dito sa amin, dalawa sa Maria Estrella at isa sa M M G. Isang beses ako na whole abdomen C T scan na tatlong contrast. Ayokong, hindi ko malimutan yun. Ang hirap. Lona Goco Medical Center. Ang dami kong ultrasound. Whole abdomen ultrasound.
Yung P P I, iba't ibang klase, ang dami sa thirty years, iba-iba. Antacid, iba-iba. Wala, pabalik-balik lang. Inter mahigit na thirty years. Pero mag nung mag-pandemic dun nagsimula, eh. Sabi ko nga sa inyo nung mag-pandemic dun nagsimula. Kasi wala akong doktor na aasahan, wala akong ospital na aasahan. Humanap ako ng way, paano ako gagaling. Dun ko natuklasan, nasa kusina lang mga idol. Huwag kang kumain ng masarap. Kahit papaano ayusin mo yung sistema ng lifestyle mo. Yun lang ang tanging dahilan para gumaling ka. Dahil yun ang nakapagpagaling sa akin within three years. Ano, masasabi mo, ako ha, sa tagal ng naghirap, sa dami ng toxic, simula pagkabata hindi ako nakakapag-detox. Nito lang, ah, mag-pandemic, nito lang natutunan ko. Hindi magic, ano, na kapag ginawa mo na yung sinasabi ko, gagaling ka na. Ako, three years, doon ko masasabing totally zero, wala na. Ano nakuha ko doon sa pag-inom ng gamot na matagal? Ano nakuha ko doon sa pababal- pabalik-balik na sakit ng na GERD? Side effect. May mga side effect. Kaya habang maaga pa, hindi pa kayo nagkaka-side effect, wala pa kayong long-term effect ng, ah, mga gamot na iniinom mo, ayusin nyo na ang kalusugan nyo sa pamamagitan lang ng tamang nutrition. Wala akong inaalok na kikita ko sa inyo na ito yung ano, wala akong ini-endorse. Ang sa akin lang, kumain ka ng gulay. Tamang nutrition. Kahit hindi mo sa akin matutunan, kahit sa ibang way na gawin mo, mag-Google ka, anong tamang nutrition, matututunan mo dahil ganun ang ginawa ko. Ano, yun lang ginawa ko. Ngayon, kung wala kang ano, bumili ka ng one point five na Coke, tapon mo yung laman, ipanlinis mo sa C R, panlinis naman talaga ng C R yung Coke, yung Sprite, basta lahat ng soft drinks. Kuhanin mo yung bottle, lagyan mo ng lupa, magtanim, bumili ka ng buto, humingi ka ng buto ng gulay, itanim mo dyan, pag sumibol yan, pag bumunga yan, pitasin mo, iluto mo, huwag mong lagyan ng kung ano-anong pampalasa. Asin, paminta lang, okay na yan. Bawang. Hindi masarap pero masarap yan sa mga ninuno natin, yan lang ang kinakain nila kaya sila humaba ang buhay, kaya sila matanda na, wala pang karamdaman na tulad natin. Yun lang. Yun lang ang katotohanan.
thirty years versus three years na hindi gamot ang inasahan. Tatlong taon lang na hindi gamot ang inasahan ko. Pero yung tatlong taong yun, utay-utay yun na, na gumagaling ha, idol. Utay-utay na, um, gumiginhawa yung katawan ko sa sakit. Pero yung thirty years, tuloy-tuloy yun. Kasi wala akong alam. Ganon din kayo kasi wala kayong alam. Andito na si Kuya Arvin, binabahagi sa inyo. Patient. Ang acid reflux, mahirap ang alisin kapag lagi kang nabubugnot, naiiyamot, nagagalit, dahil sa kainipan ng iyong paggaling. Tuloy-tuloy lang yung magandang, ah, pagpapalakas ng iyong kalusugan. Kung hindi mo kayang yung pain, sige, go doon sa gamot kasi ginawa ko yun eh. Pero kung kaya mo ang pain, mas madali, mas maano kasi hindi mo na linalagyan ng toxic, ano, kasi yung gamot natin, sinabing gamot yan, pero madaming side effect. Toxic kasi eh. Ano? Mas madali kapag wa-, pag hindi mo sinasamahan ng toxic. Ako lang talaga hindi ko kaya yung pain, kaya s-, inaanohan ko yan, ah, ginagamitan ko niyan. Pero kung kayo, kung kaya nyo, go, wag na. Linisin nyo na lang. Palakasin nyo na ang resistensya nyo. Yun lang. Yun lang po. Sabi ko nga sa inyo, thirty years plus, ano po, versus three years na utay-utay nawawala. Yung thirty years plus, ano yun? Ganun yun. <laughs> Ganun. Kala ko laging iiwanan ko ang pamilya ko. Sana, sana lang, huwag kang matakot na hindi ka uminom ng gamot. Ano? Tayo kasi lagi nang nasa isip natin gamot yung makakatulong. Hindi po. Ako po kasi katulad nyo din dati, nasa isip ko gamot din lang yung makakatulong. Kaya nga vitamins hindi ko inu-, binibili eh. Ano? Pero kailangan palakasin ang resistensya. Ang kailangan palakasin ang resistensya. Hindi tayo gagaling kapag mahina ang resistensya natin. Yun lang po. At, ah, sana magising kayo sa katotohanan kung paano kayo gagaling. Wala po ako in-endorse, kundi yung kusina nyo lang puntahan nyo na andun. Magbawas kayo. Magbawas kayo ng sangkap sa lulutuin nyo. Yun lang po. Ano? Tapos, mag-, maglinis kayo, mag-cleansing kayo. Actually, pinakamagandang cleansing ha, sa totoo lang, pinya.
Kahit hindi mo siya gawing juice, kumain ka ng pinya, halimbawa sa hapunan, pinya lang ang kainin mo. Kinabukasan, dudumi ka. Dudumi ka, kaya ka nag- magdudumi kasi nga linilinis. Ano, pan-detox po, natural detoxification fruits po ang ano, pinya. Sana nakatulong ako sa inyo. Sana naunawaan niyo. Para po sa inyo ito. Gusto ko, hindi na kayo mahirapan tulad nung haba ng panahon na pinagdaanan ko. Mahirap, masakit. Kawawa ang pamilya kasi yung pangarap mo na para ma- para sa pamilya mo, hindi mo matupad-tupad kasi lagi na lang may sagabal na takot sa isip at puso mo. Magandang umaga po.